Bubbles? Bubbles?
Hello, Post! Kasama ko si Cheesecake. Yan po siya. Si Mami Atina at si Jack Jack. Tambay-tambay lang muna, Pose. Ganito lang po ang gawain namin dito. Wala pa pong napapadaan eh. Wala pa kaming matahulan. As usual, unahan kami ng Mami Atina ko sa hingal. Ganito talaga kami huminga eh. Yan, asungitan pa ako ni Hermes.